Oh my God.
Ay, bye!
Buhay, gumagalaw, gaga.
Gaga, maano sa tubig. Hawakan mo nga.
Wis. <laughs> Ayan! Hello mga kablogadag! So hello mga kablogadag! Hello mga kablogadag! So hello mga kablogadag! Hello mga kablogadag! Hello mga kablogadag! Welcome back to my channel! Hello mga kablogadag! Ayan na! So hello mga kablogadag! Ayun na! Meron tayo, <laughs> meron tayong special guest. Si Nanette Inventor.
Sige, papatay ko yan mamaya.
Ay, meron na kami ng Batangas.
Hello!
Together with Transfer
Kablagadang!
Transpinay of Antipolo. Ayan sila.
Saan ba yung sinabi ni kakain?
Kakain daw muna pala kami, sabi ni Iyota May. Iyota May, saan ba tayo?
Mga bulalo. Ah.
Doon naman bulaluhan, te.
Sa mga bulalo daw.
Babalik pa tayo.
Oo. Ay, sa Alex pala daw ang taya.
Halika na!
Halika na!
Ang mga gay!
Sa Alex daw pala ang taya. Sa Halika na, hoy! Ano ba? Halika na, tigilan nyo na muna yan. Doon na mag-continue ng picture-picturean. So, babalik kami. So, ayan, mga kablogadag, nagutom ang mga gay. Kakain muna kami. Ayan ang mga pagkain nila dito. Ayan na. Ano? Ha?
Order na.
Ah, sige na, tumingin lang ako. Siyempre, mag-vlog-vlog na tayo. Sa Ate Alex. Ano na? Ano kakainin natin, Ma? Ah, pagkain. Hindi na pala kami order kasi may baon pala. <laughs> May baon pala tayo. <laughs> May baon. May baon. Lama. May kare-kare. Ay, may kare-kare. In fairness. May bagoong doon ko na yung bagoong. Iyota, may ka na. Ito ng order. Ang bulalo. Ay, perfect.
Isang buto. Yan na yun. Pag-awayan pa.
Ito na, dumating na yung bulalo. Ito na yung bulalo natin. Iyota May. Nanay ng bayan, ang ganda mo naman dyan.
Thank you, ma!
Oh my God, mga kablogadag, tapos na kami kumain. At syempre, busog na, busog na, busog. Busog na, busog.
Busog na siya! Ang lamig!
Ang lamig, busog na busog.
Masaya na siya, masaya.
Busog na busog.
Busog na ako.
Hindi ba kayo nga? Atakihin.
Bobo na. Kumain ako.
Pinapromote ko po sa inyo itong ano, Judy's Bulalo at Inihaw Libre
Huwag na, hindi naman tayo naka-discount dyan.
Hayop!
Hindi ka naka-discount pero
Charot lang. Charot lang. Pero masarap talaga.
Napakademonyo!
Masarap yung ano nila.
Tikman mo na yan, Joy! Tikman mo.
Ayan, oh.
Hindi
Masarap. In fairness, perfect yung pagkain nila dito. Di ba Yuta May? Si Yuta May pala.
Bakla, bakit iyutan?
Ayan. <laughs>
Bakla dito kayo bumili.
Three days, three days lang busog na kayo.
In fairness, meron silang ano, uh, unlimited.
Bayan ko. Libreng sabaw.
Unlimited dun sa ba, pwede mag-take out isang drum. Nandito na kami mga kablagadag sa aming room sa Matabungkay. <laughs> Ito na ang aming kwarto for fifteen thousand.
Papatayin ko na ni Joyce. <laughs> Hindi na yung nag fifty thousand yung dati, one five one five lang itong mga to, ah.
<laughs> Ayan na. <laughs> Ang mahal ng kwarto ngayon.
Hindi, totoo lang kasi ano eh.
My God.
Dami show eh.
So, ganun pa man.
Season kasi.
Thank you pa. Ayan na siya.
Ay!
Thank you sa sponsor namin.
Ay, ang ganda in fairness. Ang ganda buhay yung buhok.
Ate May, wala bang susito?
Nakita ko si Joy Toy! Yung ano yung...
Hello mga kablagadag. Ito na tayo with Yota May. Andito na tayo sa Matabungkay.
Ay, may mga lalaki, oh.
Ay, sila nga yun. Hi! Saan kayo punta? So, ayan na. Punta kami ng dagat. Maghahanap ka.
Oh my God!
Maghahanap kami ng mga bata.
Mga kablagadag!
<laughs> Ay!
Ito na!
Ito na! Hanapin natin sila. Ayun yung ibang mga gay. Ayun o. Oh. Ay, Daniel.
Wala.
Kabog. Yota, go! <laughs> Yota, May. <laughs> Go! Ay! Woo! Sabog! Ay! Bongga talaga.
Sorry kayo.
<laughs> Ay, ang si Yota. Woo! <laughs> Ayan si Yota May, oh. Sabog. <laughs> Ay! Ayan na pala sila, Joy! Guys, ayan na sila, oh!
Wala.
Maglakad-lakad na tayo doon para makakuha tayo ng mga, ano, mga biktima. Oh my God, ang daming tao sa Matabungkay. Perfect. Ang dami, bongga. Hmm. Ah, ano masasabi mo?
Um, ang masasabi ko po ay hindi ko kinakaya.
<laughs> Agad.
Kailangan mak Kailangan makasagot.
Huwag maingay.
Ah, single daw sila, oh. Single. Hindi, hindi pwedeng hindi.
O, single daw si
Ah, eh, saan yan? Single pala, interviewin naman na.
Joy?
Ayan na, oh, halika na.
Ay, para ka na doon.
Ito pala si Nikki. Halika na dito, papakilala ka kita. Si Nikki pala. Oh my God. Nabunot na agad si Ate Nikki.
Oh my God.
<laughs> Nabunot na agad. Ano sabi sa'yo?
Ang laki daw ng ano ko. Tingin ako.
<laughs> Teka nga. Ang bastos naman na Ate Nikki, nakakaloka. Nikki, ano saan tayo sasama sa kanila? <laughs> Masyado ka na ng pag-girl, hindi pwedeng ganyan.
Ata eh. Dito. Hindi ba pwede dyan?
Ang daming tao, in fairness. Easter Sunday na kasi.
Ay, I think doon.
O, dali, punta ka doon.
Doon tayo pupunta.
Punta ka na doon. Kilala mo ba yan?
Oo. Kaibigan ko kasi sila.
Ah, sige. <laughs> <laughs> Saan ba?
Pakilala ko kayo.
Ay, so ayan. <laughs> Mga kablagadag. <laughs> Napagod lang. Nanakit lang ang mga paa. <laughs>
Ay, may, may mga una na, oh.
Ayan na. So magpapahinga na sila kasi nga, guys.
Oh.
Ate, sa pagbigyan ng mga kating paa, may mga prospect na. No, Nikki, dalawang grupo. So, hello mga kablagadang! Hi! Ano tayo sa palengke kasi umaga na, mamimili kami ng pagkain namin, magiging lunch saka dinner namin ngayong araw na to. Hi! Ayan sila. <laughs>
Umaga na, fresh ka pa ba?
Umaga na, bango pa bang hininga, gano'n. <laughs> So, hello mga kablagadang, halika na! Samahan niyo kami.
The sweeps at competition begins!
Go to! Ayan na sila, mga ready ready. Saan ba tayo pupunta, Mima?
Island hopping.
Oo, oh, island hopping daw kami ngayon. Sino na mga pasyala-syala, mga gay?
Hey!
Hi! <laughs> Sino? Sa'yo ba? Magyapak ka na muna, wala akong gagamitin.
Kilala si ate.
Kanya pala to. Kanya, kanya pala to.
Ate. Ate Tintin Chinelas.
Kanya pala itong ginamit ko.
Busy na para sa snorkeling.
Ay,
Yes, snorkeling na Yota May! Lagot, oh, panty, si Yota May.
Lace lang ang puhunan.
Sabog. Halika na. Halika na, M. Sa Ate M. Magpaka na lang muna. Asa na siya?
Ay, para na bababa sa airport.
Ay, ang ganda! In fairness naman sa nanay. Yung sinal. <laughs> Yung mag-ina! <laughs> Halika na, ayan na sila. Pak!
Sawadee ka.
Lagot. Sino yun? <laughs> Ayan na, handa na ba kayo kung sino unang malalait? <laughs>
Alam ko na yan.
Ayan na. Halika. Kaya pala ko tsinelas. Kaya tsinelas yan!
Ay, kay ate din yan. Ipasuot mo.
O, kanino to? So, hello mga kablagadang! So, ayan si Ate Pichi ko.
Sawadee ka.
Andito na tayo ngayon, mag-snorkeling.
Oh, gumita pa dito yung mga, Diyos ko, yung mga barda dyan.
Oh my God!
Oh my God!
Si Yota May!
Mga kablagadang!
Left, ready.
Okay lang.
Bawal naman political, political dito.
Ah, bawal.
B B M.
Bawal.
Bawal political, political dito.
Hi. Tingnan niyo po, pinalo po yung daliri ko ni ano.
Ayun na sila. Ganun talaga. Kasi mga political gusto mga ganyan, bawal yan. Hindi mapakita.
Pero may sinabi siya kanina.
Isa lang ang wish ko ngayon, sana tumaob.
Uy.
<laughs> Gago ka. God, andito na kami sa unang island. Ang nanay ng bayan sa Luisa sa kanyang pictorial. Photo shoot. <laughs> And the other lady boys. Ayan na sila, oh. Yak, sabog. Pak. Ayan na sila. Mga photo shoot. Photo shoot and the bullshit. Hmm, ayan sila. Sabog. Sabog din talaga. Ayan, Darna Darna dyan sa Ate Shane. Hmm. Heart Heart and Ate Alexis. Danica, bilisan niyo na kayo ni D M. Si nanay ng bayan, oh, mag-isa dun, oh, sa Luista. <laughs> Effort mag-isa. Tingnan mo. Oh. <laughs> Oh my God.
Yan ahas. Kulay black.
Ayan, oh.
Brown. Where?
Feeling.
What's that?
No, it's not a snake.
Snake and ladder.
<laughs> Ay, hindi. Parang leech.
Snake and ladder yan.
Parang ano, parang, parang eel.
May nakita kaming snake and ladder.
Patay na eh.
Buhay, gumagalaw, gaga.
Gaga, umaano sa tubig. Hawakan mo nga.
Wisi.
Gaga.
<laughs>
Denmark, ito, oh, bilis. Ahas.
May ahas.
Ahas kantot.
Mm-mm.
Oh, kunin niyo mahal yan.
Oh, benta. Ayun oh.
Mm, ayun oh, yung ulo niya, tignan mo oh.
Ayun oh.
Wisi!
Ano wising daw yung bato mo kay Kim?
Parang monster.
Tignan mo yung ulo oh.
Wising daw eh.
May mga bigote.
Asan yung Julo?
Ayun oh, may mga bigote yung ulo niya.
Ayun oh. Ito so, Chenilyn.
Ay, ano, ano yan?
Hi.
Hindi yan nyo, ha?
Oo.
Oo, yan yan.
<laughs> Bigla may ganun. Ayun nga siya. May bigote yung ulo. Ayun oh. Mister Sorry ata yan.
Pwede kaya hawakan niya?
Wisi! Baka, ay, Miss!
Wag, Hal! Hal!
Gago di ahas, para kang ano eh.
Ay, parang bulatcheng, no?
Bulate.
Uy, bigay mo kay Kim.
Wag, D M. Bakampi tayo eh. <laughs> Hala, naputo, napunit yung katawan niya, day.
Hala ka! Hala, hala na putol!
Lahat eh?
Huwag ka na, hoy!
Hindi, napunit.
Hoy!
Ay! Ay! <laughs> Halika, D M. Lumabigay sa mga nagpipictorial. <laughs>
Hayop ka!
Ay, <laughs> ayun o, napuputol yung katawan.
Ayan o. Hala, sige!
Doon sa mga nagpipictorial.
Hindi!
Ay! D M sa <laughs> D M kasi, day. D M. Doon sa kay Jace may lagay. Isabit mo doon kay Jace.
Uy, ano ba yan?
<laughs> Ayan!
Oo nga, starfish, starfish na ano yan, devil ang kanyang ano, lahi. <laughs> Asa na yun? Asa Ayun na.
Tigilan mo ako, tinablan ka ng kate. <laughs> Ikaw yung napakakating tao.
Ayun na. Ay, ito pa oh.
Yan ang dagat.
I-ano mo ako dyan ng usog lang ng isang usog lang.
Ano yan? Ano yan? Ah, pati.
Imagine mo, yung pinakamakating tao.
<laughs>
<laughs> Tinablan ng kate.
Patingin. <laughs> Patingin nga, Pichi. Patingin nga, Pichi. Yan. Ano yan? Ano meron dyan sa inyong ano dyan? Ay, in fairness, ano, ang ganda. Kala ang sakit. Hmm.
Ayoko.
Kunin mo na. Negra, kunin mo na. <laughs> Negra, kunin mo na. Huwag ka na magpa-girl pa-girl dyan. Malalim dyan eh.
Huwag mong gagalawin ha. Baka bugawin ha.
Anong meron, Negra? Kunin mo. <laughs> Ah, dali.
Saan dyan si R T ka?
Dito, laki. Gumagalaw kasi ginalaw ko eh.
Ito. Oh my God, nagkaroon siya. Oh, ayan yung ano siya, oh. Pero ganun talaga kasi <laughs> kasama sa buhay yan.
Ay, malalim. Hindi ko to carry.
Ano kasama sa buhay yan?
Putang ina niya.
Kasama sa buhay yan.
<laughs>
Pero dahil ikaw si City dahil.
Iba
Hindi, pero niya kita lima to, pero
Ayan na.
Putang ina, dapat naman may ano.
<laughs> Ah, buhusan mo na, nalambing siya ng dagat.
May sili, may sibuyas.
Go. Ayan.
Ano to?
<laughs> Ayan na. Gagawin ka chicharon. <laughs>
Ay, ang hapde. Ay!
Ganyan. <laughs> Ganyan talaga.
Ang hapde, putang ina mo!
Ganyan talaga, gaga. <laughs> Yung sa mukha. Manong, halika na. <laughs> Manong yung dalawa. Manong yung dalawa. Manong, halika na. Balikan na lang sila maya-maya. O, yung dalawa. Tagal eh. <laughs> Yung gagantian na. Miss Noise now jumping. <laughs>
Ay! Ay!
Olay. Ay, olay pagka...
Ang bigat ni Daddy ka!
<laughs> Oh my God, nandito tayo ngayon sa simbahan ng Taal. Perfect, ang ganda. Mm. Ang ganda. After na mag-snorkeling, dito na kami dumiretso kasi nga, nalobat ako. Kaya lang sarado, hindi kayo makapasok. Ang ganda, nakakatuwa. Mm. Hala, ang ganda.
Turn right on Ananias Diokno.
Mm. Ito na sila. <laughs> Nanay ng bayan. <laughs>
Ikaw, huwag kang maging ma- Alam mo, napakasama ng ugali mo. Nandito tayo sa simbahan.
Natatandaan mo dito tayo galing nila Sam? So ayan, bago kami umuwi, dumaan muna kami ng simbahan ng Taal. Grabe, ang ganda niya. Joyce! <laughs> Ito na siya. Ayan na mga kablogadag. Ready na naman silang lahat. Ready. Bago umuwi. <laughs> Energy. Halika na dito tayo, picture tayo. Hindi, yung kay Joyce na lang. <laughs>
Alam mo kanina nakahilira ka doon, ikaw yung pinaka, alam mong seryosong seryoso na, alam mo inubos mo yung
Ay, bukas na, Arma.
Ay, halika na, pinabuksan na.
Halika na. Bilis. Bilisan niyo.
Oo.
Bukas na siya. Guys.
Kuya.
Thank you po, kuya.
Ay, binuksan kami ni Kuya. Pwede na pumasok sa simbahan?
Sarado pa pong simbahan.
Anong oras?
Hanggang saan lang po?
Hanggang alas singko pa po.
Anong oras mag-open?
Sing five siya mag-open?
Baka pwede na pumasok, Kuya. Andiyan kasi yung Santo Niño nga. Ang gusto kong hawakan. Oh my God, ang ganda. Hi, Mama Mary. Ang ganda. Dahil sana makapasok tayo sa loob. Hi. Easter Sunday. Ang ganda. May malaking rosary si Mama Mary, oh. Pak, ang ganda. Ayan mga kablogadag, sana nagustuhan ninyo ang ating vlog for today. Bye everyone! Bye!